Kagigising ko lang. Tapos ito yung nakita ko. Ano nangyari sa'yo, Ishi? Ano? What happened? Ba't puro dugo ka na naman? Nag-bleed na naman? Saan ka napunta? Ako, nag-bleed na naman yung kanyang gums. Ano nangyari? Kagigising ko lang. Ano? Bakit kala mo may nagbugbugan dito? Saan kaya ito galing? Saan? Paano niya nakuha yun? Dumugo. Dumugo na naman yung kanyang gums. Kasi kaya siya nakaroon ng kokon para hindi siya magkukutkot. Kasi may kasi ito magkukutkot eh. Nagano naman, ano ba yan? Sakit pa naman ang ulo ko. Ishi, ano nangyari? Ha? Saan ka na naman napunta? Ha? Saan ka napunta? Saan mo kinuha yung oh? Ba't puro dugo na ako? Ano ka na naman, oh? Linisin natin. Okay ka lang? Ah, Ishi, okay lang. Yan, siguro may inano ka na naman doon sa kitchen. Kaya nagdugo yan. Puro dugo, oh. Pati yung higa niya, puro dugo. So, papunta kami ngayon sa clinic. Saan nga pangalan ng clinic na punta natin?
April's Pet.
Sa April's Pet Clinic. Kasi dadalhin po namin yung isa naming aso, isa naming fur baby na si Ishi, yung poodle. Kasi nag-worry na kami kasi dalawang beses na siya nagbe-bleed. Una, noong Monday, na galing kasi ako inventory noon. May clip ako noon, ipakita ko sa inyo. Tapos, kagabi, nag-bleed din siya. Grabe yung bleeding niya. Parang fountain yung dugo. So, nag-decide kami na dalhin namin siya sa clinic. Kasi nagsimula siya sa, nung nabunot yung ngipin niya, di ba?
Oo.
Nung nabunot yung ngipin niya dito sa may pinaka baba na unahan.
Pangil.
Pangil niya ba yun? So, yun nung kusa naman siya nabunot. Siguro sa katandaan na niya, kasi matanda na kasi si Ishi. Siguro nasa 9 years old na siya.
Ah, 10 na. Dito sa may harapan niya, yan, yan. Yan yung nagbi-bleed. Kaya, kasi parang, the more siya na ini-scrub niya yung kanyang nguso sa sahig, doon nagano ba yung kanyang, siguro baka naiirita siya kaya ini-scrub niya. Eh, kaya lang na ano yung kanyang ano, gums, nai-irritate. Kaya nagbi-bleed siya. Kaya binilhan namin siya ng cone para nga hindi siya makapag ano, subsub dyan. Kaya lang nagagawa pa rin niya ng paraan. So nag-decide na kami dalhin siya sa clinic. At ano na, alas 8 ng gabi yung ating ano, di ba?
Appointment.
Appointment namin kasi ano, kasi Ramadan. Kasi yung timing kasi, ang open niya, di ba, 8, ano ba yung umaga?
2 to 5.
2 to 5, 2 o'clock ng hapon hanggang 5 p.m.
At saka 8 to 11.
Tapos 8 p.m. hanggang 10 na yon.
11.
Ah, 11. Ay, kaya lang kasi may pasok pa kami ng ganong oras. Kaya nag-decide kami ng 8 o'clock na lang kami pumunta. So, hintayin na lang namin yung aming transport. So, nandito na kami. Diyan, ito yung pet clinic na pinupuntahan namin. So, ang appointment namin is alas 8 pa. Pero, ano oras na?
Kwarto.
7:45?
Wala pa sarado pa.
Hindi, may nag-open na.
Ano ba open na?
Nag-open na.
Ano?
Patingin nga po ako ng
Yeah.
Nanginginig siya. Is she you okay?
Nasaan na isang kumot? Ay, isang kumot.
Kailan po yung last na punta niyo dito?
Eh, October, November.
Ah, last year po.
Ah.
Ano ba si Doc? Si ano? Si Doc?
8 o'clock pa.
Si Doc Mark ba yun?
Hindi.
Wala po si Doc Mark.
Si Doc Hassan. Hassan, right? No?
Eh.
Opo. Ito pong may Antonio Gadi.
Oo.
So tapos na kami doon sa tawag dito sa clinic. Andito na kami sa may area namin. Malapit lang to sa may bahay namin. At yan, kami po'y kakain. Kasama si Ishi. Oh, di ba? So para okay naman yung kanyang ano,
Do you have a Pepsi o
Ayan.
Coke, Sprite.
Coke?
Sprite.
Just one na.
Coke.
Oo.
Ano to? Hummus?
Almost.
And then, ano to?
Ito na nga yung beef ano.
Ah, beef. Akala ko may kanin.
Agi, ikaw lang kanin dito.
Ano ba to? Ika ganito lang?
Mm.
Ano tong binili mo?
Ay, ano pala, chicken pala. Chicken ba beef?
Beef?
Hmm.
Beef. Ah, so ano, ganun pala. Patinapay. <laughs>
Hindi pwede naman, kaya lang, ganyan na.
Kumain na kami sa kanina bago kami umalis. Kaya, oh, tingnan mo.
Pwede nga ng beef.
Kumain na kami kanina, kaya lang nagutom kami.
Sarap na.
Masarap siya. Ano to?
Ano lang yan, additional.
Para saan yun?
Salad.
Nakalimutan ko na grilled nga pala. Ano to, Arabic? Or malapit lang to sa area namin.
Ma?
Walking distance lang.
Sa likod. Hmm.
Wala siyang tissue?
Ha?
Wala siyang tissue. Beef to? Yun sa'yo, ano yun?
Chicken.
Chicken? Tapos yung hummus.
Hummus.
Ikaw, Ishi, what do you want? What do you want? Tapos ano to? Salad. Dito lang yan sa may paligid. Ayan, no? Ayan, painumin mo na.
Naputol pa.
O, sige na.
Hmm.
Painumin na natin si Ishi ng gamot. So, nandito na kami sa bahay.
Ay, Pokemon.
Ay, nalaglag. Nakain.
Nandun, nandun.
So yan, nandito na kami sa bahay. Hindi na namin tinapos yung aming kinakain. Kasi nagsisimula na ulit magdugo yung gums ni Ishi. Kaya umuwi na kami. Pero patapos na rin yung naubos naman namin yung pagkain. At saka kailangan din niyang uminom nitong gamot. Ano ba itong gamot niya? Ano ba sabi ni Doc?
Eh, 10 days daw eh. Twice a week, twice a day.
Twice a day? Itong, so every 12 hours.
Mm. Eh, basta morning and evening.
Ah, morning, evening.
Mm.
So ang findings ni Doc, kasi matanda na nga kasi si Ishi, at the same time kasi yung kanya kasing gums ay nagkaroon na siya ng bacteria. So ang ginawa sa kanya ay infection.
Infection na talaga.
So ang ginawa sa kanya, may pinahid sa bibig niya, parang ano yata yun eh. Pampa ano?
Para sa ano yung hindi.
Pamanhid? Ah, pain reliever. Pain reliever yung
Injection niya sa fever at saka painkiller niya. Pain reliever.
pain reliever yung pinahid sa kanya muna na parang kulay purple. Hindi na kasi ako nakapag-video doon kasi nga bawal kasi <laughs> daw mag-film.
Mm.
Eh wala naman tayong magagawa. Syempre hindi naman all the time palagi tayo makakapag video. Kapag kasi sinabi nilang bawal, di bawal. So yun, nung dumating kami doon kanina, actually, na maaga nga kami napunta kasi ang call time namin sa alas 8. Kaya nung dumating kami doon, kami talaga yung nauna.
Wait lang.
Tapos, yun, binigyan si Ishi ng ano, ng tinurukan siya kasi nga nagkaroon na rin siya ng ano, ng fever, may fever na si Ishi. Buti na lang talaga dinala namin si Ishi doon kasi kahit hindi man siya nagsasalita, alam mo yung, syempre aso, hindi naman niya makapagsabi kung ano masakit. Pero kahit sabihin mong kumakain siya, masarap siyang kumain. Pero kasi syempre dala-dala niya yung sakit eh. Kaya parang tama na rin na pinuntahan namin kahit na gumastos tayo ng ano, 25 BD.
Five. Mm.
25 BD yung aming nagastos. Tapos syempre kasi hindi pa kasama yung ano doon, yung transport namin.
Transport.
Kasi malayo kasi yun eh, sa may Ripa pa yung pinuntahan namin. Pero okay lang at basta maging maayos yung kalagayan ni Ishi, di ba? Syempre, hindi na naman siya basta pet namin, di parang pamilya na talaga turing namin sa kanila.
Ate yan eh. Si ate yan.
For baby talaga ang turing namin sa kanila. Ayan, tatlong itlog. Oh. Oh, ano na? Naiwan yung tatlong itlog na yan.
Treats lang ang katapat.
That's na. At saka, i-ano din namin yung pagkain ni Ishi. Kumbaga,
Mga soft.
yung mga soft lang yung pwedeng kainin niya kasi nga pag ma-hard na, yun din na nagkukos ng kanyang ano. Kasi pag naiirit siya, gumaganyan siya.
Gum.
Parang, kumbaga kung, oh, parang meron siyang nararamdaman na hindi siya komportable.
Pakiramdam mo sa sarili mo, ikaw may sa gabal eh. Sa gabal. Ah, hindi talaga komportable kasi makapal eh.
Pag nag-start na siyang nagmaganon yan, ma-irritate na yung gums niya, tapos magdudugo, eh pag dumugo talagang kala mo, parang fountain talaga yung dugo niya.
Makapal. Magladudugo na.
So, yun lang, anong oras na? Mag-alas 10 na ng gabi. At dito na natin end itong ating vlog na to. Kumbaga, dinocument lang namin yung pagpapa-doktor namin kay Ishi kasi siyempre si Ishi ay hindi lang namin pet yan. Parang ano na talaga namin, anak namin yan. Pamilya tingin namin sa kanila lahat. So, hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell. So tomorrow, day off namin pareho at kailangan na namin magpahinga kasi imagine, pagdating namin ng bahay, galing work, nagpahinga lang kami. O, actually, hindi pala nakapagpahinga. Kain lang, tapos saka umalis kami. Kasi nga hinabol namin yung oras. So, dito na natin yung end yung vlog. At ito pa rin yung nag-iisang pambansang ilong. Nagsasabing hindi mo kailangan maging gwapo o maganda sa paningin na iba. Basta't alam mo sa sarili mo na unique ka. Yun lamang. Good night! Bye-bye!